Hindi naintindihan ng taong ito kung ano ang hawak niya. Akala'y ang presensya ay karaniwan lamang. Akala'y ang pagkalmado ay kahinaan. Akala'y ang iyong katahimikan ay kawalan ng emosyon. Nag-alok ka ng isang bagay na hindi nabibili o hinihingi, katiwasayan. Yung katiwasayang hindi maingay. Yung dumarating ng walang pangako. Yung hindi naghahanap ng pansin ngunit pumupuno sa lahat. Hindi marunong humarap ang taong ito sa ganon. Mas pinili ang galaw. Mas pinili ang kaguluhan. Yaong nagbibigay ng adrenalin ngunit nag-aalis ng pundasyon. Habang ikaw ay nagbibigay ng yakap, pinili ng taong ito ang apoy. Habang ikaw ay nakikinig kahit sa mga hindi binabanggit, ang taong ito'y abala sa hindi pakikinig kahit sa sarili niyang puso. Ngayon iba na ngayon. Ngayon na ang lahat ng nasa paligid ay naging ingay, ngayon na lumipas na ang oras, ngayon na siningil na siya ng buhay sa mga pinili niya, napagtanto ng taong ito. Napagtanto na hindi ikaw kawalan. Ikaw ang kaginhawahan. Na hindi ikaw kawalan ng kasidhian, kundi malalim na malalim para sa isang taong nabubuhay sa ibabaw lamang. Ikaw ang ligtas na puwang. Ngunit pinili ng taong ito ang emosyonal na roller coaster. Iniisip na ang pag-ibig ay yaong nakakasakal. Iniisip na ang kapayapaan ay yaong nasusumpungan pagkatapos ng bagyo. Ngunit sa iyo ang kapayapaan ay simula pa lamang. At ngayon, namimiss niya ito. Namimiss ang paraan ng iyong pagiging nandyan. Ang paraan ng iyong pag-unawa ng walang paghatol. Ang paraan ng iyong hindi kailangang umalis pero umalis din. Dahil kahit ikaw ay napagod ng maghintay na mapansin ng iba. Ngayon, naaalala ng taong ito. Ngunit naaalala lamang dahil nawala. Dahil walang sino mang nagbigay ng tulad ng sayo. Dahil lahat ng sumunod ay sirang-sira. Ngayon, sinusubukang palitan ang iyong presensya. Ngunit walang sino mang may iyong tingin. Walang sino mang may iyong pakikinig. Walang sino mang may iyong kapayapaan. Natuto ang taong ito, sobrang huli na, na ang kapayapaan ay hindi kawalan ng sakit, kundi presensya ng isang taong kasama sa pagdaan sa sakit. At ngayon ang hinahanap ay hindi lamang ikaw, kundi kung sino siya kapag ikaw ay nandyan. Dahil malapit sa iyo, kahit ang kaguluhan ay may direksyon. Alam mo. Kahit na sinubukan mong magpanggap na hindi masakit, alam mo. Hindi ito tungkol sa kakulangan ng pagmamahal. Ito'y labis na pagmamahal. At ang mundo ay hindi pa natututong harapin ito. Dumating ka ng may katotohanan. May presensya. May kalmadong tila hindi naaayon sa mabilis na ritmo ng isang hindi alam ang gusto. Ang taong iyon ay inisip na kailangan niyang makaramdam ng higit pa. Higit pang intensity. Higit pang emosyon. Higit pang passion na tulad sa pelikula, iyong mga nag-aalab, nasasaktan, nag-iwan ng marka para maalala pagkatapos. Ngunit hindi ka nag-aalok ng mga marka.
Nag-aalok ka ng kagalingan. Nag-aalok ka ng pahinga. Nag-aalok ka ng lugar kung saan makakaupo ang kaluluwa, maaalis ang sapatos at makakahinga ng dahan-dahan. At iyan ang nakakatakot para sa mga taong nakilala lamang ang pagmamahal sa sakit. Hindi agad napansin ng taong iyon. Dahil ang kapayapaan ay hindi nakakaagaw ng pansin. Ang kapayapaan ay tahimik. Ang kapayapaan ay hindi naghahanap ng sagot. Ngunit ang kapayapaan ay nananatili. At iyan ang ginawa mo. Nananatili. Habang ang lahat sa paligid ay abala, ikaw ay nananatili. Habang ang kabilang bahagi ay nawawala, nalilito, sinasaktan ang sarili, ikaw ay nananatili pa rin. Naghihintay. Hindi dahil sa kakulangan ng pride. Ngunit dahil ang iyong pag-aalay ay mas higit pa kaysa sa takot. Ang iyong presensya ay mas matatag kaysa sa pag-aalinlangan ng iba. Ang iyong puso ay mas mature kumpara sa pinahintulutan ng panahon. At kahit na kahit na sa lahat ng ito na nakikita, nadarama, buhay ang taong iyon ay piniling tumalikod. At tumakbo paalis. Papunta sa mga pakikipagsapalaran na tila nag-alay ng kalayaan. Papunta sa mga kwento na nangakong nag-aalab ngunit nag-iwan ng abo. Papunta sa mga yakap na binigay ng mabilis, maramot at walang laman. Dahil ang inaalok mo ay mas malalim para sa taong nananatili sa mababaw. Ang iyong kapayapaan ay tinrato bilang pagkabagot. Ang iyong katahimikan bilang kawalan. Ang iyong pagiging palagian bilang kahinaan. At ang iyong maturity bilang isang bagay na maaaring ipagpaliban. Ngunit ang panahon ay may malupit na paraan ng pagtuturo ng mga bagay na ayaw pakinggan ng puso. Ang taong iyon ay natuto. Pagkatapos, nang hindi na kaya. Nang maging hindi na matiis ang ingay sa labas. Nang ang mga yakap ay naging walang lasa. Nang maging kahit ang presensya ng ibang tao ay nakakapagod na. At saka dumating ang realisasyon. Mabagal, masakit, mapanakit, ikaw ang kapayapaan. Ikaw ang naging alok na wala ng iba pang lugar na nagkaroon. Ang pakiramdam ng pahinga. Ang kabuuan. Ang pagsalubong kaagad-agad. Ikaw ang tumingin at nakakita. Ang nakarinig ng hindi man lang nasabi. Ang humipo ng may pag-iingat na parang alam mo ang bitbit ng bawat bahagi ng isa't isa. Ikaw ang may tapang na magmahal ng tunay. Ngunit nakita lang ito matapos kang umalis. At hindi ito pag-alis na may mga pintong bumabagsak. Hindi rin may mga sigawan. Hindi parang pagtatapos ng telenovela. Ang pagkawala mo ang nagsimulang sumigaw. Ang katahimikan matapos mo ang naging napakaringal. Ramdam ng taong ito. Sa sarili niyang katawan. Sa sarili niyang kaluluwa. Sa sandaling bumagsak ang lahat. Sapagkat walang sinuman ang nakaalam kung paano ka palitan. Walang sinuman ang nakaalam kung paano lumigaya tulad ng pagmamahal mo. Walang sinuman ang nagdala ng kapayapaan na iyon na tanging nandyan lang kapag nariyan ka.
At ngayon hindi ikaw ang hinahanap ng taong ito, kundi ang nararamdaman niya kapag malapit ka. Ngunit ito ay hindi naulit. Sapagkat ang inialay mo ay sayo. Ito ay bihira. Ito ay totoo. At ngayon napansin mo rin ito. Naisip mo na ang hindi nakikinig sa halaga ng kapayapaan, nauunawaan sa pamamagitan ng pagkawala. At hindi ka naging kulang, naging sobra ka. Sobra sa taong nalilito pa rin sa pagitan ng kasidhian at pag-ibig. Sobra sa taong akala pa rin na ang pagmamahal ay sakit. Nainsulto mo na rin nakapagod ang kapayapaan. Pagod maghintay. Pagod magpasa ng walang sagot. Pagod magbigay ng lahat sa taong puro hingi lang ng hingi. At kaya ikaw ay umalis. Hindi sa galit, kundi sa kamalayan. Sa buong pagkaunawa na hindi doon. Hindi na. Ngayon, tahimik ka binabalikan ng taong ito. Binibigkas ang iyong pangalan sa tono ng si paano kung. Tinititigan ang mga lumang larawan may halong pag-alaala na di nawawala. Ngunit hindi ka nababalik. Hindi sa paghihiganti, kundi dahil ngayon ikaw na ang nagpoprotekta sa iyong sarili. Naintindihan mo na ang kapayapaan ay hindi basta-basta itinatapon kahit saan. Hindi iniaalay sa taong handa pang mamuhay sa gulo. Hindi ipinagkakait sa hindi alam kung ano ang nais. At ngayon ang natitira ay ang taong ito. Naghahanap ulit ng pakiramdam na yon. Ang gaan. Ang init sa dibdib kapag dumarating ka. Iyong uri ng tingin na nagsasabi ng lahat ng hindi nagsasalita. Pero ang taong ito ay hindi natagpuan. Dahil kung ano ka noon hindi iyon nagagaya. Nararamdaman. Nawawala. At kapag nawala, nagiging walang hanggang kawalan. Ikaw ay kapayapaan. At ang kapayapaan, kapag nawala, dala ang buong mundo. Naranasan mo na bang maging katahimikan na ipinalit ng iba sa kaguluhan? Magkomento dito sa ibaba, ako ang kapayapaan. Tapusin ang pangungusap na ito, ang maging kapayapaan sa gitna ng kaguluhan ay you. Hindi ka bumalik. At hindi dahil sa pride, kundi dahil sa respeto. Dahil sa pagkakaalam na ang pagpipilit sa taong nagpapansin lang kapag nasasaktan ka ay mabagal na pagkaubos ng sarili. Natuto kang umalis. Sa mayamang katahimikan ng taong wala ng pagkakautang. Sa katiyakan na ang iyong presensya ay hindi naman ang problema. Sa malumanay na sakit ng taong ibinigay ang lahat at, sa kabila nito, kulang pa rin para sa taong hindi alam kung ano ang gusto. At ngayon ay ang taong ito naman ang may dala ng kawalan. Ang kawalan na hindi sumisigaw ngunit mabigat.
Ang katahimikan na hindi nananakit ngunit nag-aapoy. Ang alaala na hindi nawawala at nagpupumilit. Nagpupumilit sa kalagitnaan ng gabi, kapag pagod na ang katawan ngunit hindi tumitigil ang isip. Nagpupumilit sa mga di kawili-wiling usapan, sa mga lugar kung saan ang presensya ng iba ay higit pang ipinapakita ang iyong kawalan. Dahil hindi ka isang ordinaryong tao. Hindi ka taong madaling palitan. Ikaw ang kakaiba. Ang wala ng iba pang katulad. Ngunit ito'y nagiging malinaw lamang kapag huli na upang mabalik pa. At ngayon bawat pagsubok na punuan ang naiwan ay dinadali ka pabalik. Hindi ang iyong katawan. Hindi ang iyong boses. Ngunit ang epekto. Dahil hindi ka isang taong madaling limutin. Ikaw ay taong nag-iwan ng bakas ng hindi pumapasok. Nagdudulot ng pagbabago ng hindi nagdedemand ng pagbabago. Tumatanggap ng iba kung ano sila ngunit, sa kabila nito, ipinapaangat ang lahat. Ngayon, bawat alaala ay parang salamin, ipinapakita ang lahat ng tinanggihan at ang lahat ng, sa kaloob-looban, iyon talaga ang kailangan. Ngunit ito'y nagdaan na. Dahil naintindihan mo rin. Naintindihan mo na hindi lahat ng kawalan kailangang punuan. Na may mga puwang na nararapat manatiling walang laman bilang isang paraan ng respeto sa sakit na iyong naranasan. Ikaw ay hindi na ang lugar kung saan nagpupunta ang iba para magpahinga. At nagsimula kang maging ang lugar kung saan mo natatagpuan ang iyong sarili. Hindi ka na basta-basta nagbibigay. Hindi mo na pinakikinggan ang hindi marunong makinig. Hindi mo na ibinubuhos ang sarili mo para sa mga taong nabubuhay ng pira-piraso pero ayaw namang buuin. Ngayon, ikaw na ang naglalagay ng hangganan. Ikaw na ang nakakaunawa agad. Ikaw na ang umaalis sa tamang oras. Hindi dahil sa pagkatigang, kundi sa pagiging hinog. Dahil ngayon alam mo na, ang pagiging tahimik ay hindi pagiging walang pakialam. Ito ay pagiging matatag. Ito ay pagiging isang taong hindi na pumapayag na malito ang pag-ibig sa kakulangan. Presensya sa pangangailangan. Pagbibigay sa pagkakapit. Naintindihan mo na ang iyong katahimikan ay mahalaga. Na ang ibinibigay mo ay hindi pangkaraniwan. At na ang hindi marunong magpahalaga ay hindi karapat-dapat na manatili. Kahit masakit pa itong isipin, kahit na ang ilang alaala ay hinahaplos pa rin ang mga sugat na halos maghilom na, hindi ka babalik. Dahil ngayon naintindihan mo na. Ngayon naintindihan mo na ang lahat. Kung gaano nila ipinagwalang bahala ang iyong pag-aalaga. Kung paano nila binabastos ang iyong pagbibigay. Kung paano nila itinuring na kahinaan ang iyong katahimikan na sa totoo'y katapangan. Katapangan na magmahal ng buong buo. Katapangan na manatili kung saan walang alam ang iba. Katapangan na maging ang iyong sinasabing kailangan nila, pero hindi nila alam kung paano ingatan. Ikaw ay naging alaala. Ngunit isa sa mga alaala na nagdudulot ng pangamba.
Dahil ipinapakita nito ang lahat ng maaaring nangyari. Lahat ng nasayang. Lahat na ngayon ay tila mahirap abutin. At ikaw hindi mo na kailangang maalala. Kailangan mong makilala. Sa buhay. Sa presensya. Sa gantihan ng damdamin. Kung ito ay may kabuluhan sa iyo hanggang dito, isulat ang I sa mga komento. At sagutin, naging katahimikan ka na ba na tinanggihan ng iba? Ano ang ginawa mo pagkatapos ng ganoon? Iwan mo sa komento. Ang iyong salaysay ay maaaring makatulong sa mga taong nasa kalagitnaan pa ng kanilang paglalakbay. Ang ilang mga sakit ay bumabalik hindi dahil hindi pa ito nalampasan, kundi dahil ang puso ay kailangan pang isaayos ang mga pinagdaanan nito. Marami kang pinagdaanan. Naranasan mo ang magbigay ng walang kasiguruhang pagbabalik. Naranasan mo ang mag-alaga na walang kasagutan. Naranasan mo ang pagmamahal na nanatiling mag-isa kahit mayroon pang dalawang pangalan. Ang katotohanan ay hindi lahat ng damdamin ay nagtatapos kapag natapos na ang relasyon. Ang katawan ay umaalis, ngunit ang enerhiya ay nananatili. Nananatili ito sa mga kilos na patuloy mong inuulit. Nananatili ito sa mga nakagawian mong hindi mo namamalayan. Nananatili ito sa malalim na buntong hininga na iyong inilalabas kapag iniisip mong maayos na ang lahat pero hindi pa. Dahil mayroong isang bagay doon na patuloy pa rin ang tibok. At sinusubukan mong magpatuloy. Sinusubukan mong tumingin sa hinaharap. Sinusubukan mong magbukas ng puwang para sa mga bagong kwento. Ngunit ang alaala ng naging kapayapaan na walang nakaalam kung paano itago ay masakit pa rin. Napapansin mo ito sa mga katahimikan na mas matagal kaysa sa nararapat. Sa mga pag-uusap na inuulit-ulit mo sa isipan. Sa galit na hindi sapat na malakas upang sumabog, ngunit unti-unting kumakain. Ito ay isang uri ng kakaibang pagluluksa. Dahil ang tao ay buhay pa. Ngunit ang namamagitan sa inyo ay patay na. At ang namatay ay hindi lamang isang relasyon. Ito ay ang tayo na ikaw lamang ang umaalalay. Ito ay ang araw-araw na pagsisikap na panatilihing buhay ang isang koneksyon na ikaw lamang ang nagpapakain. Ito ay ang pagtatangka na turuan ang isa na pahalagahan ka ng hindi kinakailangang magmakaawa para sa pagkilala. Ang taong iyon ay hindi nakikita. Hindi dahil sa kasamaan, kundi dahil sa limitasyon. Sa ego. Sa emosyonal na pagkababae. At ikaw ay nakita ang lahat. Naramdaman ang lahat. At kahit na ganun, nanatili ka ng kaunting panahon pa upang masiguradong nagawa mo ang lahat ng iyong makakaya. Ngunit hindi ito nagana. Sapagkat ang hindi nais makakita ay hindi makakakita. At nagsawa ka na sa pagiging hindi nakikita. Ngayon, nararamdaman ng taong iyon ang iyong pagkawala. Ngunit hindi ang buong bersyon mo. Nararamdaman nila ang pagkawala ng epekto na dulot mo. Ang gaan na dala mo. Ang balanse na umiiral lamang dahil ikaw ang nandoon.
Ngunit nagbago ka na. Naging iba ka na. Naging isang tao na hindi na pumapayag na magmahal ng tahimik. Naging isang tao na nangangailangan ng presensya, kalaliman, tunay na pag-aalay. Naging isang tao na naunawaan na ang pag-ibig ay hindi dapat pangako lamang, kailangan itong maging pagkilos. Ngayon, mas nakikinig ka na sa sarili mo. Mas ipinagtatanggol mo na ang sarili mo. Mas nirerespeto mo na ang sarili mo. At ang taong iyon na minsang nagkaroon ng lahat ng ito ngayon ay nakamasid mula sa malayo. Sa pakiramdam na nawala ng isang bagay na hindi na muling mahahanap. At hindi nga. Dahil ikaw ay hindi isang bagay na basta matatagpuan kung saan-saan. Ikaw ay natatangi. Ikaw ang tipo ng tao na nagdadala ng kapayapaan sa tingin at bagyo sa katahimikan. Na nagmamahal ng totoo pero umaalis din ng may dignidad. Ngayon umikot na ang gulong. Nararamdaman ng taong ito ang kawalan na naramdaman mo. Nararamdaman niya ang kalungkutan na hindi niya pinansin nung nariyan ka pa. Nararamdaman niya ang kakulangan ng mga bagay na tanging ikaw lamang ang nagdala. Pero hindi ka na available. Dahil sa wakas, naintindihan mo na ang halaga mo. Naintindihan mo na ang pag-ibig na inaalok mo ay hindi pampalubag loob. Ito ay banal na presensya. At sa mga hindi marunong tumanggap nito, nawawala. Ganyan kasimple. Hindi naintindihan ng taong ito nung may oras pa. Hindi niya kinilala. Hindi niya tinanggap. Hindi siya nanatili. Mas pinili niya ang kaguluhan na nagkukubli bilang pakikipagsapalaran. Mas pinili niya ang ingay na nagtatago sa kawalan. Mas pinili niyang tumakbo nung ikaw ay gianlong manatili lamang. At ikaw ay nanatili. Kahit nasasaktan. Kahit tahimik. Kahit nararamdaman mo na nagbibigay ka ng higit sa tinatanggap mo. Nanatili ka hanggang kaya. Hanggang saan pinahintulutan ng pag-ibig. Hanggang saan tinanggap ng puso. Ikaw ay kapayapaan. At ang kapayapaan, kapag totoo, hindi sapilitan. Hindi ito isinisigaw. Hindi pinipilit. Iniaalok ang kapayapaan. Ito ay hinahabaan. Ito ay ibinibigay. Ngunit para sa taong laging tumatakbo, ang kapayapaan ay tila banta. Dahil nangangailangan ng pahinga. Dahil humihingi ng presensya. Dahil iniimbitahan na makinig. Tinanggihan ito ng taong ito. Tinanggihan ang anumang hindi na mahahanap muli. Tinanggihan ang bagay na hinahanap ng buong mundo, ngunit tanging ikaw lamang ang buong pusong nag-aalok, pag-aruga na walang hinihinging kapalit. Pagbibigay na walang pagpapanggap. Pag-ibig na walang gera. Ngayon lumipas na ang oras. At siningil ng realidad ang presyo ng kapabayaan. Ang taong ito ay pilit nagtatago. Ngunit ramdam niya. Ramdam niya sa mga oras ng kawalan.
Sa mababaw na usapan. Sa kawalan ng mga matang nakikita ang higit pa. Ramdam niya kapag nahihiga at tinatawag ng alaala ang pangalan mo ng walang tunog. Ramdam niya sa katawan kung saan nananatili pa rin ang iyong presensya. Dahil iniwan mo ang bakas. Nang walang pangako. Nang walang ingay. Nang walang pagtatayo ng mga pader. Ikaw ang bihira. Ang mahalagang hindi nakikita. Ang naiintindihan lamang kapag nawala na. At ngayon, ang taong ito ay nababalot ng mga presensyang hindi bumababa. Ng mga katawan na hindi marunong umampon. Ng mga salita na walang timbang. Mula sa mga mababaw na damdamin na dumudulas sa mga daliri. At pagkatapos ay dumarating ang kamalayan. Iyong dumarating ng huli. Iyong dumudugo. Iyong nanggugulat, ikaw ang kapayapaan. Ngunit hindi basta-bastang kapayapaan. Ikaw ang kapayapaang nag-aayos muli. Ang nagpapagaling. Ang sumusuporta. Ang kapayapaang nagbabago ng hindi kailangan baguhin ang sinuman. Ang kapayapaang niyayakap ng hindi nasasakal. Na nauunawaan ang hindi binibigkas ng iba. Na nananatili kahit na lahat ay nagkakagulo. At ngayon huli na. Hindi ka na babalik. Sapagkat ang may kamalayan hindi na muling maliligaw. Ngayon, hindi mo na ibinibigay ang lahat ng sabay-sabay. Ngayon, tinitingnan mo muna bago sumuong. Nakikinig ka bago sumagot. Pakiramdam bago magbigay. Sapagkat natuto ka. Sa sakit, sa pagkawala, sa katahimikan. Ngunit natuto ka. At hindi lamang pangungulila ang kinuha ng taong iyon mula sa iyo. Ito ang alaala ng kung ano ang ibig sabihin ng mahalin ng totoo. At ang alaala na iyon hindi nawawala. Hindi inulit. Hindi napapalitan. Ikaw ay naging kawalan na mabigat. Alaala na masakit. Patnubay na hindi na maabot ng iba. Kung ito ay tumagos sa iyo, kung naranasan mo ang katulad nito, mag-iwan ng like. Sapagkat ang ganitong uri ng sakit ay kailangang masabi, maramdaman, makilala. Magkomento dito, ikaw ba'y naging kapayapaan na iniwan ng iba? Ikwento ang naranasan mo. Sabihin kung paano ito gumagalaw sa loob mo. Ang iyong salaysay ay maaaring ang sagot na hinihintay ng iba upang maunawaan ang kanilang nararamdaman. Mag-subscribe na sa channel ngayon. Sapagkat ang susunod na video ay babaliktarin ang iyong mundo, pag-uusapan natin ang sandali kung kailan ang kapayapaan ay nagiging baluti at nagsisimula kang itago ang puso upang hindi na muling dumugo. Ibahagi ang video na ito sa isang tao na kailangang tumigil sa pagtanggi sa pagmamahal na hindi pa nila nakikilala. Sapagkat ang iba ay magigising lamang kapag ang kapayapaan ay nawala na. At magkikita tayo muli doon. Sapagkat ang usapang ito ay hindi pa tapos.